Hello guys, kakain muna tayo. Kasi baka hindi gagana utak natin mamaya guys. Gutom na. Chowking po kami, Chowking. Parang malabo, parang malabo ah.
Kain po. Maano yung bibig ko ah.
Ha?
Tumulo.
<laughs>
Ano? Pati
Maganda kaya pag maraming tao. Alam mo kung bakit? Pag napansin nila nandyan sila, panonorin nila yan.
hindi naman nila alam.
<laughs> Malay mo, naliligaw. Ganyan guys, style ng iba. Nagbablog sa maraming tao.
I-video mo kaya yung buong ano, kain, tapos habang naglalakad tayo hanggang sa studio. O, watch hour mo na yon.
Meron kasi choices, may siomai. Ito yung pinili ko kasi siomai na umay na ako eh.
Nakakagulat eh, no? Biglang 400 plus ba?
Hindi naman ako dadayo sa'yo kung hindi ako nagulat eh. Sabi ko, direct, in-order ko 119 lang. Bakit napunta sa ano, 400 na mahigit?
Mukhang maraming plus yun, eh. Ang bilis niya kinancel, di ba?
No, kasi dinuduga ako. In-order ko lang yung yun lang. Tapos, pa-order ng pa-order kung ano-ano.
Eh, oo ka ng oo naman.
Eh, malay ko ba, ang selection niya, dalawa lang din naman ano yung choices niyang soft drinks. Ano, namili lang ako. Malay ko ba? Kasi,
May bayad kasi yun kapag pag ibang ano, brand.
hindi naman siya nagsabi na, ma'am, ano soft drinks na gusto niyo? Basta lang nagpapili lang siya. Malay ko yung story namin nandoon lang sa binibili ko. Bakit napunta doon? Eh, wala naman akong alam.
Dapat pinaliwanag niyo muna, "Ma'am, iba po 'to sa in-order niyo, ma'am." 'No?
May ano po yan, may dagdag na bayad.
Oo. Hindi ako, wala akong aware
Hindi kasi nila pinapaliwanag.
Ha?
Hindi
Gano'n.
Naka-add na lang yung lahat. Gulat ka na lang. Yung buo mong pera, barya na lang.
Nagulat ako.
<laughs>
Di man ganyan sa Mang Inasal. Ano yung order mo, yun lang yun. Papipiliin ka, "Ma'am, anong drinks niyo, ma'am?" Sprite, Coke, gano'n. Or ano ba yung tawag nito? Ah, ang tawag nito, yung ininom natin kahapon?
Ano ba ininom natin kahapon?
Ininom natin kahapon. Kagabi ba yun?
Gulaman?
Mm. Meron din sa Mang Inasal ng gulaman eh. Ganun kasi yun, papipiliin ka ng drinks. Eh, malay ko ba yung drinks na sinasabi niya mali. Hindi involved doon sa in-order ko, hindi pasok. Basta lang sabi niya, "Ma'am, anong soft drinks bang gusto niyo, ma'am?" Oh, namili ako kasi nagpapili siya eh. Kaya lumapit ako sa'yo. Sabi ko, "Direk, ba't ganito?" Order ko lang naman, ano lang. Pati sabaw may bayad.
Libre lang yun eh.
Kaiba naman sila. Kung may namang inasal natin to, sulit tayo. Pareho lang presyo direk eh. Only rice pa. May bang inasal dito? Di ba ganun din sa mga inasal? 119? 129? Madalas kami dun eh.
Ano kami eh, Wendy.
Ha?
Wendy.
Hindi, kasi ang masarap kasi yung chicken nila eh. Parang ano, masarap yung chicken.
Parang saan <unintelligible> may lasa pa sa bibig mo? Wala akong lasa, di ko maintindihan lasa.
Ano yan?
Hindi ko maintindihan lasa ng kinain ko. <laughs>
Sinangag. Parang ano 'no, hindi masyadong ano, luto siya 'no? Pero masarap naman.
Hindi ano sa ano ko, lasa. Hindi pasok sa panlasa ko.
Hindi ba?
Hmm.
Hindi ba pasok sa banga?
Hindi, wala. Sa rating ko, 0.
'Pag in-interview ka, "Kamusta po pagkain? Sarap ba?"
Wala, wala akong masabi. No comment. Alam mo kung ano pa 'to, wala na, ubos na 'to. Kilala mo naman ako, matakawan ko sa pagkain. <laughs> Ang bilis ko nga maubos kaganina, eh. Yung ano mo, bilis ko naubos, eh. Yung laing mo. <laughs>
Eh, pang ano na yun, ah, Martes yun, nung Martes pa yun.
Hmm. Masarap nga ang laing, sabi ko sa'yo masarap laing. Yung kinain natin doon, mas gusto ko yun.
Ano yun?
Di ba kumain tayo na may lumpia sila doon, sa studio, maliliit na sarap? Sa studio ba tayo? Ay, hindi. Sa Tiping, mas masarap yun. Maliliit.
Hmm,
Gustong-gusto ko yun direk.
luto kasi yun.
Ha?
Luto. Ayan kasi parang half cook. Kasi kapag niluto nilang mabuti yan, sa mga kakain na ano, hindi nila masyadong malalasa. 'Pag ganyan hindi masyadong lutong-luto, malalasahan nila.
Kasi gusto nila buo. 'Pag nakita ng tao, ay buong-buo. 'Pag masyadong prito kasi yan, ano na yan, maano, mamantika 'pag lutong-luto.
Maglulutong-lutong.
Kaya tingnan mo yan, oh, walang mantika. Plain na plain.
Yung lasa, wala naman.
Parang wala siyang ano, kinchay.
Lang yan. Ayoko na.
Parang wala siyang kinchay.
Ayoko na mag-order nito.
100% yummy.
100% wala akong masabi.
<laughs>
Hindi ko halos maubos eh.